Again.
What's that face?
What's that face? Look outside, look outside, look outside. Look outside again. Wala na, hindi ka naman nasisilaw.
Hello at welcome back sa aking channel. Sa isang kamakailang video na ibinahagi ni Luis Manzano sa kanyang Instagram, sobrang tuwa at pagkakagiliw ang naramdaman ng mga netizens sa kanyang munting anak na si Peanut. Kitang-kita sa video ang ngiti ng batang si Peanut na agad nakapagdulot ng ligaya sa mga nakakapanood. Maraming netizens ang nagpahayag ng kanilang kasiyahan sa kakaibang kagandahan ng ngiti ng batang si Peanut, na tila nagdulot ng magaan at masayang atmosphere sa social media. Ang likas na kasiyahan at pagmamahalan sa pamilya ni Luis Manzano ay hindi lamang nagbibigay ng inspirasyon, kundi pati na rin ng kasiyahan sa maraming tao. Ibinahagi ni Luis ang espesyal na sandaling iyon at sa pamamagitan ng video sa social media account. Bago niyo panoorin ang kabuuan ng video ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe para sa iba pang
<laughs>
Again.
What's that face?
What's that face? Look outside, look outside, look outside. Look outside again. Wala na, hindi ka naman nasisilaw. Okay, okay. I like that face. Oh, the face, the face.
Oh!
Oh.
<laughs> Ay!
Uh, uy.
Ay, nako.